So let's eat, guys. Ito na ang ating paksiw na salmonite at okra. Tikman natin yung okra, guys.
Sarap.
Ang sarap.
Kain ko.
Makakalimutan mo ang... Nako. Sarap talaga. Ito, lagyan natin ng... Gusto ng mga anak ko ang sabaw ng paksiw, guys.
Sarap kaayo, guys.
Gusto nila talaga. Kain ka ano te, okra?
Ayaw na, ako lang ko doon.
Gusto nila yung sabaw. Lagay ta ng sabaw.
Ma, butangin ng sabaw. Palihog.
Lagyan to ng sabaw, guys.
Ang sarap.
Yan, may sabaw to. Kain na. At saka meron tayong ginamos hipon. Ako, guys. Tikman natin yung ginamos hipon. Kunti lang. Ako, kalami. Meron din tayong pritong isda, oh. Gusto kasi ng bunso prito. Dahil na mong namian paksiw prito.
Prito at paksiw.
May pagpaksiw na lang nato tanan.
Nga naman.
Kay gusto mo pong kagpaksiw.
Gani.
Pero di ko sa isda.
Ma, limpyo pa na eh.
Pwede ko. Kanya ko alam kayo. Sarap.
May tayong hipon ginamos.
So sarap.
Nalamin.
Lagay natin sa okra. Yummy.
Ami kinamot jud.
Nami kinamot. Na. Thank you for watching, guys.